Hello guys, kain tayo! Meron akong noodles dito. Noodles. Spicy chicken noodles. <laughs> Spicy chicken noodles tayo ngayon, guys. Kain for today's video. Ang darad. Ay. Oh. Isbog na itong kaldero.
Hello guys.
So hello guys! Welcome to my channel! Kain tayo! Rice at saka noodles. Maanghang na noodles po. Kain po tayo. Hindi na po to mainit kasi kanina pa to. Kaya, kain-kain lang tayo. Kain lang tayo, guys. So, tumext yung, nag-chat yung anak ko. Nandun siya sa Negros. Kasi, doon siya bumoto. Nagbibideo po ako sa kayong apo ko at siya ay naghuhugas. Marunong na po siya maghugas. Yung isa is naglalaro nasa kabila. So ako po ay kumakain dahil ako po ay gutom na gutom na. Hindi ko na matiis ang kagutuman ko. <laughs> Kaya kakain muna ang lola. Kain po tayo, guys. Hello guys. Andito po si Aning, guys. Naglalaro po si Aning, guys, at saka yung ate niya is naghuhugas po ng plato. Na hello guys.
Apoy, Aning.
<laughs> Ako po si Aning.
Hindi.
<laughs> Meron po kaming cat. Ako po ay kumakain. So, andito, oh, meron kaming ganito. Ano to? Be, kropik po to, kropik. Lulutuin ko po yan mamaya. Meron po kaming kropik. <laughs> So, kain-kain po muna tayo, guys. Kumusta po kayo? Kumusta po kayo kahapon? Busy kayo kahapon? Di pa na makaon. <laughs> Lulutuin ko pa yan. Ah, lutuin pa ko na. Ibalik, ibalik. Si ate naghuhugas po.
Anak.
Ako kumakain. Gutom na gutom na po ako. Ako be. <laughs> Ah. Ah, manawan finish man. Very good kayo eh. So tapos na po maghugas si Freya, tapos na pong maghugas. Alam na po niya kung paano maghugas po. Yoy. Very good na si ate. Hello. Hello everyone. <laughs>
Hinangkit dunggan. Dako na kay ko ay. Ah, mas gamay pa kay siya aning sa ako.
Uy, ayaw na iguan ni.
Dako pa kay siya kisya. Mas dako na siya.
Bot, pareharam siguro mo katas ah.
Naaman.
Ah, sa ano yan ta.
Eh, pagkakil.
Ah, <laughs> nitaas sa ani. Nitaas ani pero gamay kay naong.
Agoy.
Hello. Bye-bye, guys.
Bye-bye.
Thank you for watching.
Thanks for watching. Bye.
<laughs> Bye-bye.
Bye.